Guys, tignan nyo guys, di ba? Sa Pilipinas, yung mga ganito, lalo na sa Banawe, dyan sa Quezon City, yung mga ganitong plate-plate sa brake, di ba? Binibenta pa yan. Pero guys, tignan mo dito, oh. Nakakalat lang. Ngayon, ikaw na bahala kung gusto mo to. Kung compatible to sa mga ano mo, sa mga brake mo. Di ba? Tignan nyo naman guys, nakakalat lang siya. Ngayon paglabas mo, pepresyohan yan. Kung magkano ang presyo. Minsan nga eh, mabibili mo lang to ng mga $10 o mga $5, ganyan. Depende sa pakikipag-usap. Ganun. Pag nabudol mo sila, baka libre na lang, hiyampas sa mukha mo. <laughs> Ayan. Tignan natin kung may makukuha si Ubot. Ito na si Ubot, oh. Oh, nangangalikot na siya. Oh. Boss, boss. Ano pong hinanap nyo?
Pakaw ng hikaw ko.
<laughs> Tatalunin namin si Lucky kasi si Lucky tamad mag-video eh. Kami-kami na lang mag-video. <laughs> Baka sakaling sumikat pa kami. Oh. Inabutan pa kami ng ambon-ambon. Hinahanap ko kasi yung ano, Chevrolet Malibu. Dapat compatible sa ano ni ano, Bubot. Kasi may kukuha na siyang brake doon. Yung parang goma lang daw sa brake. Yun ang kailangan niya eh. Magaling na rin si Bubot mag-ayos-ayos ng mga ano niya, sasakyan. Maganda nga nakakapag-ayos si Bubot eh. Ako actually gusto ko rin yung ganito. Yung napag-aaralan mo yung mga ano, mga pyesa-pyesa ng sasakyan. Ayun. Sana may makita. Puro Honda eh. Puro Honda yung itsura niya rito eh. Pag ikaw ay ang sasakyan mo ay luma na, huwag kang bibili ng pyesa na bago. Kung hindi naman kailangan. Ngayon, kung may makikita ka naman na, kung may makikita ka dito na kaya naman, na pwedeng pang ano sa ano mo sasakyan, pwede na to. Diba? So, tignan natin sana may makita. Chevrolet Malibu, Malibu. Parang iba-iba ito eh. Oh, diba yung mga ano, sayang oh. Grabe. Pag may makabili talaga ng sasakyan eh, gawa ka dito, kuha ka ng mga pyesa-pyesa. Ilaw, sayang, basta marunong ka lang talaga mag-ano, tanggal. Okay. Sige guys, balik ulit tayo mamaya ha. Hanapin ko sa Bubot, baka nagtatanggal na yun. Dito na ako guys sa dulo. Tingnan ko, sayang oh, mga bumper oh. Bumper, sayang. Hinahanap ko ang Chevrolet Malibu.
Makita pero sayang ito, oh. Dodge. Dodge Ram pa naman. Panalo. Chevrolet Malibu. Sa dulo ka na pero hindi makita. Ano meron? Ayan. Oop. Honda. Chevrolet Malibu. Makita ang Malibu rito. Ayun, dami sasakyan, no? Diba? Diyan ka makakahanap ng mga pyesa-pyesa talaga. Makatipid ka talaga. So, dito may nahanap kami rito ngayong ano, Chevrolet Malibu. So titignan natin kung yun talaga yung kailangan ni Bubot. Sana yun nga yun. Dito kasi kailangan eh, kung maaaring makatipid ka, dapat makatipid ka talaga para kung kaya naman tumipid, magtipid, di ba? Kasi bawat ang dollar dito ay mahalaga. Kita natin yan dito banda. Nasaan dito? <laughs> Ford. Ganda rin eh, oh. Maayos pa siya eh. Bot, dito, bot. Siya oh. Oh. Bubot nyo, ayan oh, nagliligid. Nangangalakal. Oh. Kasi ayaw niya raw gumastos sa mamahal. Ayaw niya daw gumastos sa mga bandang $100. Gusto niya yung makakatipid daw siya. Oh. Tingnan natin kung ito nga yun. Mga Chevrolet Malibu. Natin ito tugma lahat ito. Dito. Hanap tayo dito. Ito, mga ano to eh. Altima. Nissan. Nissan. Dito. Baka nandito na yun.
Yun. Sana yung makuha na talagang ano, Chevrolet Malibu. Okay. Malibu. Saan na yan banda? Nakita ko na yun eh. Baka nasa bandang likod nito. Gray ang kulay niya eh. Ito yata ito. Bot, ito bot. Check mo to bot. Bot, ito na bot. Yung mga Malibu. Bot, ito na yata oh. Siguro mga size ng Malibu pare-pareho. To. 'Di ba? Pa-medyas-medyas ka pa. Sige mo nga naman, nakatsinelas siya, tapos nakamedyas sa umuulan na lugar. Lupit, 'di ba? Yan, ito. Mga Malibu yan.
Itong dalawa.
Ito, isang pinaka talagang perfect yung Malibu. Mali mo, pare-pareho ng size yan. Tignan mo. Kuhanin mo yung parang isang buo na. Diba? Okay, check na natin uli. Nakakita. Yan, okay. So yun guys, nakakita na kami nung halos pareho ng sasakyan ni Bubot. Ito. Pero iba lang ang kulay niya. Halos parehong pareho, gantong ganto. Loob at labas pareho. So ang kailangan ni Bubot dito itong sa brake. Yun ang kailangan niya. Halos pareho, tignan nyo guys. Yung loob, halos pareho lang din. Ganitong ganito ang kailangan niya. Ito na, ito yun. Diba? Galing no. Sana may makuha siyang mga ano, kailangan niya.
So ito yun. Simulan na natin ang baklasan. Baklasan time na. Yan guys, umulan na. Dito muna kami sa loob. Tago muna kami. Oh. <laughs> Sa sirang sasakyan, tago lang kami muna rito. Umulan na eh. Umulan, malakas ang ulan. Ayun, tignan nyo yung pagtaguan namin oh. Nagtago kami sa Nissan na sira. Kita mo oh, sa Pilipinas to oh. Yung mga ganyang radyo, binibenta pa yan. Boss pa yung tatak niya no. Oh.
Hindi malibo yun eh.
Ayos to oh. Tignan nyo naman. Oh, yung mga salamin na yan, kinukuha pa yan. Sa Pilipinas, pero dito tignan mo, oh, tapon na tapon na. Ikaw na bahala magbaklas. Oh, yan na, wala nang ulan. Labas uli. Okay, baklas.